Kailangan dukutin kong bala. Sula. Tingga. Tama na mga idol. Talagang nilagyan nila ng ano, ritual yung ano. Ang dami tumatagas sa akin na dugo. Buti na lang hindi ako na ano, natamaan sa ano. Ito mga idol. Yan na nga, naramdaman ko nga humihina yung ano ko. Pero okay lang. So mga idol, ano, naramdaman. Kailangan dukutin kong bala. Sula. Tingga. Kailangan talian ko mga idol.
Abi. Patuloy-tuloy ang dugo. Mga idol, minsan iniwas ko ang kamera mga ka-idol. Kaya talaga kailangan lumaban. Ah, sakit. Talaga natablan ako ng bala. Pero no retreat no surrender. Mga idol. Kailangan. Dito ako dadaan sa sapa mga idol. Isip ko na ito. Mga idol na. Hindi natin na ano. Hindi natin maiwasan sa mga ganun. Ano mga ka-idol. Pangyayari. Ganun talaga. Sanay na ako sa ganitong pangyayari mga ka-idol. Pero kahit mamatay, pero alam ko ang anong pinaglaban ko. Pero pasensya na mga ka-idol. Kahit hindi naman ano, hindi natin maiwasan na ano, ganitong pangyayari. Talaga, hindi ako nagre-ritual mga ka-idol. Hindi ako nagtask. Lalakas ng isang agimat o kapangyarihan mo kung magtatask ka. Lalo na kaya kung mayroong ialay. Pero ang taong nag-aalay sa kanyang kapangyarihan mga ka-idol, sa kasamaan yun. Pero okay lang mga ka-idol. Dito pa rin, si Dante buhay. Kahit Iba-blur ko lang ito. Kung sakaling ano, makapunta ako sa patag, makita nyo itong nangyayari sa akin. Pero kailangan ano, bawal kasi ang dugo sa YouTube. Dito mga idol, natamaan ako sa balikat. Buti lang hindi na puso. Hindi ako natamaan sa puso. Talagang natatablan ako mga kaidol kasi nakita nyo mga kaidol, lahat ng baril nila niritual. Kailangan lalaban. So mga kaidol, puntahan ko muna. Saan kaya sila si ano? Si Duldax, lahat ng warriors, nagkawatak-watak kami. Hindi ko alam kung saan sila. Kasi, yun na nga, nagkawatak-watak kami nung pagsugod kahapon. Pero pasensyahan mga ka-idol, sana maintindihan nyo. Kung makita itong video ko na ito, kailangan malakas ang pakiramdam mo dito. Hindi lang sugod na sugod o padalos-dalos lang. Maramdaman mo yan eh. Kaya malakas ang pakiramdam mo. Naramdaman ko kanina mga ka-idol na tatalunin ako. Kasi sa enerhiya, tinatawag na lakas ng ano, yung anting-anting versus anting-anting. Maramdaman mo sa paligid mo at naramdaman ko yung kalaban ko na malakas talaga siya. Dahil sa enerhiya na aking naramdaman. Kaya mga ka-idol, sana huwag kayo malungkot. Lalaban pa rin si Dante kahit humina na ang ano, anting-anting. Siyempre, may dugo, dugo, may dugo tayong ano, Pilipino. So mga ka-idol, baka nasundan ako. Pero ka-idol, talagang gumugulong ako. Dahil sa pangyayari. Sakit ang balikat ko. Naramdaman ko. Pero natanggal ko na yung bala. Natanggal ko na yung tingga. Talagang dinudukot ko. Kasi baka magkaano ako mga kaidol, maka titano ako. Bawal ko rin hugasan sa sapa. Baka kasi ang sapa kasi tinatapunan to dito ng mga patay na ano, bandido. So, mga bakterya. So mga kaidol, kailangan no. Sakit. <coughs> Parang hindi ko kaya maglakad.
Hindi ko papayagan mga ka-idol na sila ang hindi ko ibigay ang buhay sa kanila. Kaya lalaban ako ng patayan. Pero mga ka-idol, hindi na basta-basta. Hindi madali mga ka-idol. Kung baliktarin lang mga ka-idol, sarap lang manood na lang ako. Sa ito pangyari, pero ito, siyempre, pinili kong tumutulong. Kaya wala akong pagsisihan. Kaya mga ka-idol, ito si Dante mga ka-idol. Lalaban ako para sa kabutihan, hindi sa kasamahan. Pero, so lahat, kung magkikita man nyo mga ka-idol, comment lang kayo para magkita-kita kami mga ka-idol kasi nagkawatak-watak kami. Comment lang kayo sa ano. Ay, grabe ang kirot. Comment lang kayo sa ano, sa comment section po. Kung saan sila. Para matuntun ko. Si Los, kung isa ni Pursa ang aming ano, kapangyarihan, pwede pa. Pero karon ngayon mga ka-idol, sinabi ko yung totoo sa inyo. Hindi ako nagsisinungaling. Noon pa lang, sinabi ko na naramdaman kong humina na yung anting-anting ko. So yung anting-anting ko mga ka-idol, pinasok ko dito sa ano, bag. Muna. Hindi ko man sinuot. Nandito sa loob mga ka-idol. Kasi baka maano, matuluyan na siya mawala. Mga ka-idol, sana maintindihan niyo mga ka-idol. Ayoko sana kayong biguin. Sana maintindihan niyo. Pero yun ang mga ka-idol eh. Kung sino namang may alam sa anting-anting, dalawa lang yan bakit lumakas. Yung una, magtatask ka. Pupunta ka ng ibang bundok, papasok ka ng mga kuweba. Para yung kaalaman mo o kapangyarihan mo, mas lalong lumalakas. Kaya magtask ka. At saka number one talaga, yung magbigay ka ng ano, yung tinatawag na iaalay mo. Pero ang iaalay mga ka-idol, hindi yan maganda kasi sa kasamaan yan. Kaya hindi ko magawa yan. Hindi ako makasarili mga ka-idol para lumakas lang ako. Handa akong pumatay ng tao, hindi.
Hindi yan pahintulutan sa ano, pahintulutan sa kabutihan o sa Diyos na Ama. Kaya mga ka-idol, sana mga ka-idol, hindi kayo magalit sa akin. Hindi kayo magkano. Alam niyo mga ka-idol, masama ang pakiramdam ko kasi yun na nga. Hindi ko na iligtas yung taong tumutulong din sa amin. Pero gagawa ko ng paraan. Kailangan kapag magaling ako, magagaling ako. Kailangan gagaling ako mga idol. Kakayanin ko to. Oh. <coughs> Kailangan makaano ako to. Makakuha ako ng mga halamang puno. Ang hapdi. <coughs> Kakayanin mo yan, Dante. Ang daming dugo na nababawas sa akin. <coughs> Pasensya na mga idol, hindi maiwasan na makakuha ko to sa kamera yung aking... Pasensya na talaga idol, hindi ko maiwasan yung ano, yung makuha yung dugo kasi ano, sarili ko to eh. Gawa ko ng ano. Laban lang Dante. Laban lang. Yung mga idol, narinig nyo. Hindi kalayuan dito. Narinig mo yung mga boses ni Abdul. Gawa ko ng paraan. Kailangan makahanap ako ng ritual. Kahit saan pa magaling lang. Hihingin ko sa ano. Nagalingan ako. Sa agimat ko nito. Siguro naman. Laban lang Dante. Sino yun? Sino yun? Sino yung sigaw?